Kawawa naman kami lagi Paano ko nailusot
Oo. Buti na ano ko, dumating ako.
Yan, may peke nagbayad.
Kasi alam mo ba, hinuhold ko na talaga yung nahuli namin ng peke kasi lagi na lang. Okay lang sana kung isang beses, dalawang beses na lang.
6,000 na yan.
Mm.
6,000 na yan na. Di ba napikian din ako? Pandilan, pang-anim, pang-lima na yan.
Mm. Kailangan talaga yan ano.
Lagi ako kumakain dito, kahit hindi ako nagbabayad ng
O, sige na, sige na, mapipermis na lang din tayo. Sige na kuya, mag-ingat na lang din tayo sa mga susunod.
Ibabalik mo na, sasampal ko sa mukha niyo.
Muna. Hindi nga pwede yan. Hindi ko na ito papabalik, peke nga to eh.
Pati guhit mo kuya, oo.
Mamaya mailusot pa to sa iba.
Halata masyado, oh.
Iwan mo na lang.
Ayan, sige, sige.
Iwan mo na lang.
Kasi alam mo ba, sobrang dami na kasi ng ano eh.
Mm.
Pang ilan na to, laging may peke talaga.
Halata, halata sir.
May mga dinala na ako sa presinto, nakaraan.
Oo.
Hindi pwede ganyan, malulugi ang mama.
Eh, syempre, ang gusto ko sana, matigil na yung peke na yan, di ba? Dahil, paano to, nahuli namin siya, paano kung nailusot, tapos yung sa iba pa na mabibili nila, di ba?
Oo. Oo. Oo.
Para maging aware lang na ang daming peke.
Tignan mo yun.
Happy birthday.
Dai.
Sabi mo, lilipat din yan.
Dai. Tignan mo yung ano shadow, oh.
Unggoy.
Ang kulit.
Baka ninigarilyo ta.
Kumpiskahin ko na lang to, para hindi na maipalusot, kuya.
Oo. Oo.
Kuya,
Sige na, sige na.
Diwata pa selfie.
Sige.
Dito.
Picture na kayo.
Tinahuli mo yun agad.
Opo, nahuli namin.
Napakagaling mo talaga.
Yes, marami na tayong peke na nagbabayad. Ilan na yan?
Tinatandaan mo.
Pang 7,000 na yan. Kasi ito, mabilis din ang mata. Ako rin, mabilis. Kaya magbilisan na lang kami.
Yan. O, pabilisan. <laughs> Si kawawa naman kayo.
Marami tayong ano, customer pa.
Sige, sige. Ayan, nakuha yung ano, kinonfiscate ni ano.
Oh, papicture na kayo! Papicture na kayo!
1,000.
Ayan, may nagbayad na naman. Dapat binidyo mo.
Ay, kumakain na.
Ayan, shout out Ma'am Lorna Arjona and Roan Whitey.
Tayo ko na yung pagkain ko, nabitin eh.
<laughs>
Dahil sa piking pera.
Ayan, kakain muna siya.
Buti nahuli yon. Madam, butang peke na yan, madam.
Ang dami na namin peke pera dito.
Hello. May nagbayad ng fake. Naku. Yun yung nagbayad? Hello, Miss Lily. Ayan, ako, nagbayad na naman ng fake. Ang kinausap ni Diwata.
Hello, good... Ano na ba? Morning pa ba?
Morning pa.
Hello, good morning guys. This is Fiona Andrada. Just call me Godiva.
Oh.
Isa sa mga friend ni Diwata na nagsasabing if you're habit, show it. Lahat ng basher, mamamatay sa inggit.